Magpupunta pala kami sa manggahan ng may manggahan ngayon. At ito nga, may kasama kaming ibang bata at saka kaibigan nga ng bayaw ko. O, tignan niyo naman si Mare, ang pulang-pula ang nguso. Ano? Madami pala nagsasabi sa inyo, ay, ba't naka-plastic pa yung upuan? Ay, ewan ko sa kanila, ba't ayaw nilang alisin? Eh, ako naman, eh, kung ayaw nilang alisin, eh, <laughs> okay lang yan. Mainit yan, madam, pag inupuan. Hindi naman ako naiinitan. Hindi rin maingay yan, sabi. Okay lang, sanay na siguro ako. After 1 year kasi o 2 years, papalitan din kasi nila to, ibebenta to, tapos magpapalit ng iba. Kaya siguro hindi tinatanggal yung plastic para hindi ba madaling maluma.
देख लियो, सामने से
बेल्ट भी मारते हैं।
वो मारते हैं। वो सारी छुरी होती है, फुल तेज ब्लेड, वो ऐसे ऐसे बच्चे को कुछ नहीं होता। बच्चे वहाँ पर नहीं जाते होते, बच्चों को मना किया, बच्चों को मारते भी इसलिए हो।
Ako nga ay medyo kinakabahan na nito na baka abutin nga kami ng gabi sa manggahan kasi nga alas 5 na. Mabuti na lang talaga ay mahaba ang araw ngayon dito sa Pakistan kasi nga summer. 7:20, 7:30, ganyan lumulubog yung araw. Huminto pa nga kami at bumili pa nitong sandwich. Andito na pala kami sa kaibigan ng kaibigan ng bayaw ko. Ito nga yung sasama sa amin sa manggahan. Ang tagal namin dito. Hanggang alas 6 yata kaming mahigit andito. At ayan nga, nagkukwentuhan pa sila dyan sa labas. Hindi ko alam kung ano pinagkukwentuhan nila. Ba't ayaw pa namin umalis? At ayan nga, papunta na kami. Akala ko dyan lang kami pupunta. Ayan, sa mga natatanong ko ng mga mangga na yan. Ayan, yan yung natatanong ko kanina. Akala ko, ay, dito na. Sabi ko, maliwanag pa. Makakapag-video pa ako na makakapag-video. Pero hindi pala. Ay, liblib pala ang pupuntahan namin. Ang dami namin dinaanan. Ako nga, eh, panay tingin nga sa orasan. Kasi nga, baka mamaya abutan kami ng dilim dito. Ay, nakakatakot. Lalo na liblib, di ba? At ayan pala, huminto na naman kami dito. May station na naman kami dito. Hindi niya pala alam kung saan talaga kami mismo pupunta. Tinatawagan niya yung andoon. Aba, ay mag-aalas 7 na nito eh. Abe, ang sabi ko nga sa bayaw ko ay uwi na tayo. Sabi ko kasi gabi na. Eh, mahirap gabihin tayo dito. Sabi ko, lalo na yung daan, eh, ganyan yung daan. Eh, mahirap na paggabihin kami dito. Sinasabi niya naman sa kaibigan niya na tara na, umuwi na lang tayo. Pero ang sabi nga ay 5 minutes, 5 minutes daw. Kaya naghihintay pa kami. Eh, yung 5 minutes naman na yun, ay inabot naman siya ng mga 25 minutes siguro. Alas 7 na nga ng gabi ito. Ang sabi ko nga ay umalis na kami. Pero ayun, bigla na lang tara na, sabi na naman. Ayan, lumarga na <laughs> naman kami. Ngayon, pupunta na kami sa talagang manggahan na dapat nga namin puntahan. Ito nga, akala ko ay dito na talaga. Kasi nga, ang layo na talaga ng binabiyahe namin, pero hindi pala na naman. Ay, dito kami sa Talahiban na. <laughs> Ay, para ka akong natatakot na nga ako. Eh, talahiban na to ya. Sobrang liblib pala ng pupuntahan namin. Ay, tignan niyo, tataas ang talahib. Oh, tapos natutuwa ako dyan. May mga mangga dyan minsan na alang bantay. Sabi ko, buti walang bantay, ano? Oo, sabi naman ng bayaw ko, ano sila, may tiwala na walang kukuha. Sabi ko naman, kung ako yan, kako, alang nakatao, kinuha ko na yan. <laughs> Joke lang ha. At ayan, sa hinaba-haba pala ng aming dinaanan, nakarating na kami. Ayang mga bunga na yan ay chonsa yan. Yan ang matamis na mangga dito sa Pakistan. Tapos dire-diretso kami, ano, akala mo kami may may-ari ng manggahan.
Kaya pala nagagalit yung bantay dyan. Hindi kilala yung mga kasamahan ko. Kaya tinawagan pa nila yung may may-ari at sinabi nga na andito na kami. Kaya ayun, pinakausap sa bantay at sinabi nga sa bantay na bigyan kami. Naghahanap nga ako ng mga hinog sa puno niyan kasi yun talaga ang masarap, di ba? Yung hinog sa puno, kasarap yung ulam nun. Kaso wala ako masyadong makita. Wala talaga pala ako makita dyan ng mga time na yan. Ito lang nakita ko yung magulang na magulang na talaga. Pero pamaya-maya sa aking pagtsatsaga <laughs> talaga, ay nakakita ako ng hinog. Ayan nga, ayun no, nakita niyo madilaw yung puwet. Ito. Anak! Anak! Ay! Amar! Help me!
Amar, help me!
Ito, hinog sa puno. Anak, pakita mo yung hinog sa puno. Ayan.
ये वाला तो है। ये उठा ले, उठा लो, उठा ले।
Uy, ay, wait, tama.
Wait, no, Ravi. He will take na.
बकरी।
If you put like this, cut na.
No. Amar, Amar, dera.
No, he will take na cutter.
Cutter, no need take this one, ah.
Wait, wait. Rasa Usman.
Only one, see? Usman, doon ka, dumasag ka ng bagya din, anak.
Which one?
Ayun na.
This one?
Hinog, oo, the right one. <laughs>
इसे क्या आता है?
Ayun. Ayun.
This one chonsa na.
<laughs> Oo. Oh, eto,
Nice, na.
ये वाला अम्मा चाचू।
oh. Hinog, oh. Eto, oh. Sobrang dilaw, oh. Nandito lang pala siya, oh. Ay, kaso may tama na. Ayan, papitas natin kay Mariam. Mariam, sige, pitasin mo na. Laki, ano. Sarap ba yan? Palagay mo na doon. Ayan yung ano namin, yung lagayan, no? Dahil na namin, chonsa to. Ito yung matamis na mangga dito sa Pakistan. Gabi na, andito pa kami. Nagnanakaw, <laughs> nagnanakaw. <laughs> Joke lang, hindi kami nagnanakaw. Ng ano, nangakarabas. <laughs> Ay, asa na ba iba? Maghanap tayo, baka may hinog pa. Bukas, ano na, tapos ng pitasin to bukas yung manggahan. Lilipat na sila sa ibang lugar. Hoy! Hoy, tama na yan. Nakakahiya. Pinitas nyo na ng pinitas lahat ng bunga. Rafe! Give back the panungkit. Ano ba sa English ang panungkit? <laughs> Mariam! Enough, Usman! Enough! Enough! Enough, Usman! Enough! Enough! Hindi sa atin tong manggahan, anak, nakakahiya. Nakakahiya, anak, hindi atin to. Meron pala ako nung hiya, ano. Ngayon ko lang nalaman. Nag-uwi sila. Tapos, bibigyan kami. Tatlo yata ibibigay sa amin. Tatlong ganito.
क्या करना है?
Naglalagay din sila ng kalburo. Kasi naamoy kay kalburo eh. Amoy kalburo rin. Ganito itsura ng ano nila, oh, pagpapak ng mangga. Sa atin ang crate plastic ano dito kahoy. Tapos may dyaryo din, may kalburo. Ipinapako nila. Pinapako. Mariam, hindi mo kaya yan, anak. Ay, anak, hindi mo kaya yan. Ewan ko kung magkano isang ganito.
अंदाजन। ना ना हूँ है rate
Namimitas ako eh.
1300.
Ha? 1-3?
1300.
One, this one.
Yes.
1-3 pala, mahal. Ilang kilo to?
9 kg ना।
9 kilo, 1-3. Ay, mura na rin. Kasi 9 na kilo eh. 1-3. Ano siya? 230 siguro. Mga 230 or 240, 9 kilo. Sa peso. 240 pesos ang isang ganito. 9 na kilo. Pwede na. 200 lang eh. Ang sarap ng mangga na to. Ang tamis-tamis ng mangga na yan. Ayan, tapos na yung atas lang. Ay, kasya kaya.
बंद ना बंद करना बंद नहीं सारे नीचे ही। अच्छा जंप ऐसा खुदा ना स्लिप थी सारे। ना ना इडी असल इडी असल ये है यार कोई बात है।
Hindi maisara. Ay, kasya. Ay, hindi maisara.
एक पैर नीचे रख देंगे पीछे बाल बाल पैर रखे ना तले 12 मेरी ख्याल।
Ang dami.
हाँ हाँ।